Guys, magandang hapon guys, no? For today's video guys, nandito kami sa multipurpose, no, hall dito sa Pasig City, no, Capitol 8. So ngayon guys, may Christmas party kami, no, dito sa may Capitol 8 subdivision, kasali yung lahat ng kasambahay at driver, no. So siyempre driver tayo, kasama tayo dito sa Christmas party. Tara guys, pasok tayo. Let's go. Yan oh guys, oh. Ganda ng setup, no? Para sa ayan. Ito yung mga kasama ko guys. Ayan. Kasamang driver, no? So ito yung lugar guys, no? Dito sa loob ng conference room, no? Dito sa Capitol 8. So ito guys, yan. Eh, may catering pa kaming darating guys, no? So antayin natin. Let's go. Masaya to guys dahil lahat nandito is mga empleyado ng Capitol 8, no? At driver, kasambahay at saka mga empleyado ng office ng Capitol 8, no? So antayin pa natin guys dahil darating yung ano, no? Yung catering. Siguro mga 3 o'clock, no, mag-uumpisa na yung Christmas party party namin, no? So ito nga guys. Malawak ito guys, no? At maliwalas. Siyempre malamig na rin dahil may aircon, no? So mamaya na guys, no? Update ko kayo. Bye.